Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.
Alam mo ba na may mga namatay sa pagkalunod ng barko ng MV Don Juan ng Negros Navigation noong Abril 22, 1980, matapos nabangga ng oil tanker na MT Tacloban City pasado las 10 ng gabi sa Tablas Street, Maestre de Campo Island, Romblon, na nagresulta ng pagkasawi ng maraming mga pasahero nito na hindi pa rin nakilala. Ang ilan sa mga namatay sa trahedya na hindi pa rin nakilala ng mga pasahero ay dito nakahilera na nakalibing sa Bacolod City Public Cemetery na hanggang ngayon, ilan sa mga ito ang hindi pa rin nakilala. Ang trahedya ng MV Don Juan at ang pagbagsak ng industriya ng asukal sa lalawigan ng Negros Occidental ang siyang naging daan para mabuo ang konsepto ng MassKara Festival sa lungsod na Bacolod sa pamumuno noon ni Bacolod Mayor Jose Digoy Montalvo na layunin nito na muling buhayin ang pag-asa sa likod ng nakangiting maskara na hanggang sa ngayon ipinagdidiwang sa buwan ng Oktubre. Isang lapida din o marker ang inilagay malapit sa altar ng Bacolod San Sebastian Cathedral para alalahanin ang nangyaring trahedya sa araw ng Undas. Ito ang binibisita ng mga namatayan at sinumang mga tao para mag-alay ng panalangin sa kaluluwa ng mga nasawi, nawat sila'y mapayapa na at masaya kung saan man sila ngayon. Mula sa RMN Bacolod, para sa Alaala 2025 Special Coverage, Radyoman Albert Hener, TatakRMN.
Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.